Ayan, guys. Ayan. Punta tayo Tikling. Maglakad lang ako kasi para mag-video. Ay! <laughs> Yes. Dito ang Lower White. Ay, ano lang siya. Akyatin. Dala ako ng payong. Kasi ano, baka biglang umulan. Yan, puro puno dito, guys. Diba? Malayo-layo pa yung Tikling. Yeah. Kahingal-hingal. Kasi paahon. Ngayon naman patag na siya. Diba? Yun, guys, dito yung ano, diba? Bahay paanakan. Paanakan. Dito. Tapos dito, mayroon din dito bahay ampunan. Init. Nainitan ako. Dito. Bahay ampunan. May mga baby po dyan. Dito. Ang init. Madilim na dito, pero alas 5 pa lang siya. Alas 5.
Pababa na po tayo. Guys. Dito. Bakit? Gusto mo sumali? <laughs> Ayan. Mga bata nagtatanong. Dito marami mga puno dito guys. Ayan.
Vlog nga si ate. Today's video, gugulong kami.
<laughs> Ayan. Pababa na ito. Pababa na kami. Patayin ko muna ha. Ayan guys. <laughs> Ay, grabe ang haggard. Ang init. Ay, naglakad ako. Binili ko na ito. Para exercise, tanggal ang mga taba-taba. Ayan. Ah, init. Dito sa road na Liwayway. Papunta sa amin guys. Sobrang init. <laughs> Eh, si Kirani. <laughs> Oo. Yan. Para ano, dito sa amin guys. Mga puno. Yan. Oh my gosh. Ang init! Naglakad talaga ako. May tricycle naman kaso lang. Naglakad po ako. Para makapag-video. <coughs> Inubo na. Inubo na. Inubo na ako. Oh my gosh. Paahon kasi ito sa amin. Kaya may tricycle. Ito naman Methodist. Yan. Yan. Kaya gusto ko maglakad kasi ano, para makapag-video. Diba? Nakakahingal. Pero para tanggal yung mga taba natin, para mabawasan. Diba? May tricycle na. Yes.
Yung mga dumadaan. Na. Ano naman mga iba? Madilim, puno ng puro kahoy guys. Oh. Ayan. Madilim. Pero 5 o'clock pa lang. Init. Grabe. Ang init. Dito naman tayo sa kabila dadaan. Para, ano. Grabe ang init guys. Ito. Ayan si Kuya Pando. Kuya Pando rin. Ayan. Ang init, di ba? Grabe pawis ko. <laughs> Ayan, kapitbahay namin na pogi. Ayan, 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 ayan. Dito naman tayo dadaan sa kabilang ano, road. Kanina doon sa kabila. Yeah. Ito, dito na naman. Puro puno guys. So, puro puno. Ayan. Mga green. Green, green. Mga green. Green chicas. Ang init din. Ayan. Teka, punasan ko rin pawis ko. Grabe init. Naligo ako sa, ano. <coughs> Naligo ako sa ano, sa init. Napawis pala. Dati guys, walang mga bahay dito. Pero ngayon, marami ng bahay. Oh my God, aso. May aso, may aso. Ayan. Hindi na natin mapansinin. Takot ako sa aso. <laughs> Ayan. Lipat ako ng dito. Ay, balik ko. Ang daming aso. Daming aso. Ayan, patayin na natin. Ayan, kay aso.
Huwag ka tumakbo, kay baka ka ng aso.
Ayan. Dito na sa amin pababa.
Eh, alam ko naman hindi naman ako.
Pababa pala dito. Pababa. Ay, ang dumi. Daming aso. Ayan. Pababa na sa amin. Ayan. Grabe ang init. Ay, matarik, di ba? Ayan. Yung mga tricycle doon. Pero hindi ako sumakay kanina. Ayan. Tapos, yung banda sa ano, may mga matarik doon, guys. Ayan. Doon, oh. Ganda ng mga doon. Doon sa taas. Ayan. <clears throat> Puro mga ano dito. Ayan. Guys, dito yung banda sa amin. And bangin, kampo po dyan sa taas. Madilim na kasi. Yan, may ilog sa baba. Ayan.